Mercader. Palakpakan natin. Maaari ka na magsimula.
Wikang Pambansa. Tayo'y taga Luzon, sila ay Bisaya, at kayo naman sa Mindanao mula. Iisa ang ating sinilangang bansa, sa iisang lahi tayo ay nagmula. Ipinagkaloob sa atin ng Ama ay mga wikain na magkakaiba. Kung kaya nga tayo noong dakong una, sa isip at puso'y di magkaisa. Paanong di gayon dito sa ating bayan, mga katutubo'y magkakahiwalay dahilan sa ating mga karagatan at mataas nating mga kabundukan. Ang tumulong sa atin sa problemang ito'y ay Pangulong Quezon na dakilang tao. Siya ang nagsikap na magkaroon tayo ng wikang pambansa, wikang Pilipino.
Maraming salamat.